Hindi na natin i-preserve. Isa. Ah, lo, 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 lo. Bakla.
Huwag ka maganyan, pangit.
Ano ba naman yan eh?
Sabihin mo, yummy.
Ang gulo naman ng isa, oh.
Oo nga. Nagugutom na yata eh.
Gutom na. Grabe.
Yung isa naman, chill lang.
Pangit. Baka si Vice ganda.
Ang ganda ko na nga ngayon eh. Tingin pa.
Buti pa tong isa, nakakain na.
Oo nga, sana all.
Ang tagal kasi ng rice. Ang tagal ng rice.
Tagal tumunog yung buzzer namin, oh. Tagal tumunog.
Wala pa daw rice. Basel na supot. <laughs>
20 minutes pero isang oras na.
Ang sarap na sarap yung isa oh. Mamaya kami naman ang nasarap. <laughs>
Uy, ang tagal naman doon.
Saan siya? Magantay ka.
Ayan, gutom na isa, oh. Nangagaw na ng pagkain.
Ano naman kaya?
Oh. Papakagutom ka kakaantay. Last mo na to, Mang Inasal dito. Ayaw ko na sa'yo. Gutom na, gutom na.
Ngayon lang yan kasi Father's Day. Sa susunod, wala na.
20 minutes pero
Ano ka? Baka 40 minutes na.
isang oras na. May dumating na order.
Google.
Isa lang. Hindi naman nakakain pa yung tatlo. Ayun, may kanin na.
Yung paldo.
Baka pwede na kunin yung atin.
Ayan na, ayan na, ayan na. Kakain na. Tanungin mo nga yung ano, kala ko pa may kanin.
Yung bata, oh. Tsura ng bata. Ayun, oh, matapon mo yan.
Saan siya?
<laughs> Maligo ka dyan. Okay. Naubos na yung drinks niya.
Walang tao.
Akin din naman, ito oh.
Ubos na ako lahat.
Gutom na, gutom.